Yan guys, aking tatlong mga tuta. Isa ang lalaki dyan guys. Wala. Hulaan nyo kung saan ang lalaki dyan. Basta isa ang lalaki dyan.
Luna.
Ah, hulaan nyo kung saan ang lalaki dyan. Isa ang lalaki dyan sa tatlo na yan. Ilang araw na ito, ma? Hmm?
1, 2, 4, 5. Limang araw.
5 days na yan, mga lads. 5 days. Ano lang yan, maliit na aso lang yung nanay nila. Oh, yun, oh. Si Ganda. So, kamukha ito ng kapatid. Nung ate nila, yung panganay nila ng unang anak. Itong isa yung brown, yung nakapila. Nakita niyo yung nakapila yung dalawa, magnanay. Yan, kakulay niya. Diba? Takaw magdidi. Gatasan kasi yung nanay nila nun eh. Takaw nila, di ba mga lads? Okay. Cute na cute. Cute talaga ng aking mga baby. Ang mga baby ko ang cute. Busog na. Busog na. Okay, mga